Dito na tayo sa Bolinao, Patar, mga idol. Oh, ayan oh. Uh, ganda dito sa Patar, Bolinao. Ay, oh, Bolinao, Patar, mga idol, Duclosan Aiko Beach Resort, you know, white sand. Oh. Ayan si Ate Paldo. Paldo na si Ate. Si Nanay. Nanguha ng shell. Oh. Ano? Ang dami na naliligo doon ah. <laughs> Naligo na sila, lakas ng alon, no? Yeah! Bolinao, Patar, mga idol. Hindi na ako nakapag-video kagabi, mga idol, kasi ako yung nag-drive ng sasakyan. Tapos uh, medyo hindi pa kabisado yung daan, kaya hindi na ako nakapag-video parating dito. Tapos pagdating dito ng uh, mga alas kwatro ng madaling araw ata yon. Ano? Antok na antok na ako. Uh, tinulog na lang natin agad. Tinulog, pagkatulog, gising ngayon mga alas, alas otso na ng ano, umaga. Medyo mainit-init na. Pero mamaya-maya siguro nito, maganda maligo dito. Ayun, no? Bolinao, Patar. Ganda. Ganda dito. Nasa ilang oras din ang biyahe namin. Mga nasa eight, nine, ten, eleven, twelve, one, two, three, eight hours din mahigit. Kulang-kulang nine hours. Parang kasing layo ng, ng pinuntahan namin sa ano, Cagayan, Ballesteros. Ayan. Quality. Ganda ng sand, oh. White sand din. Oh.
Yung mga kasama ko dun, eh, naiwan ako. Pumunta sila nag-falls. Falls. Falls. Late tayo nagising kasi mga idol. Eh, sila nauna nagising. Ay, naiwan tayo yung ano, mga kasama natin. Pumunta sila nag-falls. Yan. Ilaw. Oy. Yan, nandito tayo ngayon sa ano, third floor ng ating uh, uh, villa. Uh, ng ating room. Sa third floor tayo mga idol. Ayun oh. Oh. Taas, eh, pakita natin. Ito pala yung view. Mm. Patar Bolinao. Patar Bolinao. Hindi pa tayo maliligo ngayon. Ah, mga hapon pa kasi sobrang init. Mainit pa ngayon. Mga pwede na siguro alas tres ng hapon. Ayun, alas diyes pa lang mga idol, ang init. Ayun oh. Ganda dito. So, maganda rin, maganda. Tignan natin yung room dito. Ano? <laughs>
Hey!
Dito sila.
Sige, pulutan tayo ng mga kwan.
Talong okra.
Tanong. Tara muna, magbilis muna ng ipin.
<laughs> Wala. Seafoods na uwi sa gulay. Ayun, sa baba. Oh. Oh. Ano. Bali, doon kami sa kabila. Second floor. Ayan. Tamang luto muna kami ng ano, kanin. Kanin sa tinola. Sino naglagay ng papaya sa tinola? Iyo, di puta. Pulutan namin okra. Mamaya, paano na walang seafoods? <laughs> Ah, grabe. Yan. Mamaya-maya, exciting to mga idol. Pupunta tayo doon sa dagat. Maliligo. Ayan o. Lapit lang yan. Ayan, mga lakad ka lang konti dyan, oh. Sa mga cottage na yan, oh. Ayan, mga cottage na yan.
Ayan. Ganda.
Sabi, ore na kayo baleng.
Pasok tayo dito sa kusina. Tamang luto lang. Hmm. Gisado. Opo. Tapos, ano? Mm, pakbet, sarap. Mm. Bango ah. Tikman mo. Tikman natin. Mm. Mm. Quality. Mm. Panggisa sa upo. Kanin.